Hoy. Ay, wala nang baha. Na. Doon bumabaha sa kabila eh. Lakas ng ulan. Hello, hello. Walang tigil ang ulan. Hello.
Mga impormasyong mahalaga live din sa YouTube at TikTok. No more, no less. Hatid na T V.
Hello, hello. May bagyo na. Hagupit ng habagat. Yan, hagupit ng habagat. Ng bagyong Crising. Buti umalis na yung bagyo. Ang lakas ng bagyo rito. Andito lang kami sa loob. Ay mo na nadinig. Pa ng lamig. Ay nako. Mahirap pag umuulan. Mahirap pagka may bagyo, umuulan. Dito tayo live. Pa-share ng po ng live. Hello, hello. Hello, hello. Magandang hapon. Andrea Taguines. Ay, Angie, mag-charge. Baka tayo mawala ng kuryente. Hello, hello sa dalawang ating manonood. May bagyo ngayon, kaya nandito kami ngayon sa bahay. Naku, lakas-lakas ng ulan. Mabuti na lang, tumihumupa na yung baha. Pero dito sa amin, hindi naman kasi medyo mataas-taas tong lugar namin. Mataas-taas yung lugar namin. Naku, yung damit ng aso nakikita. <laughs> Humupa-hupa na. Yan. Humupa-hupa na yung ulan.
Ngayon, ang ulam namin, nilit, niluto kong bagoong, ang sarap ng bagoong, at saka talbos ng kamote. Lalaga ko at saka okra, at saka tuyo. Yan ang ating uulamin dahil umuulan. Ayan, bumili ko ng tuyo, ating uulamin mamaya. Sobrang lakas ng ulan dito. Mabuti, humupa na. Wala nang baha, oh. Yan, humupa na. Eh, sabi ng aking anak, Ma, bumili ka ng ano, ng bagoong. Sa, at saka ng tuyo. Yan, ating hapunan. Eh, tapos maglaga ka ng okra. Eto nga, meron nga akong nabiling talbos ng kamote at saka mag-o-okra kami. Siyempre, masarap pagka umuulan, merong bagoong, mayroong gulay, okrang nilaga, at saka talbos. Kayo, ano ba pagkataglamig, ano ba ang inuulam ninyo? Kasi kahapon, eh ngayong umaga, nag, ano kami, sampurado. Sabi ko, ay malamig, bali sampurado na muna ating almusal. Tapos kahapon, nag-ano naman kami, nagsopas. O ngayon, yun ang aming kakain kayo. Anong merienda at hapunan ninyo? Pag malamig, masarap yung maghihigop ka ng sabaw o ng sinigang. Pwede rin ang tuyo. Naku, lalo na yung tuyo. Ang sarap. Tapos may suka, kuya daing, tinapa. Yan ang masarap na pagkain pagka umuulan. Yan ang masarap na ating kainin pag nandito tayo sa bahay. Wala na, may trabaho ngayon yung, yung aking anak eh, walang trabaho ngayon. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out dyan. Ngayon lang uli nakapag-live. Pasok naman. Pa-share naman ang aking live. Pa-share-share naman ang live ko dyan. Ah. Be first of the support me sa super chat. Ah. Hello. Welcome. Magandang hapon dyan. Mm-hmm. Magandang hapon. Eto, nakaantabay sa balita. Nakaantabay tayo sa balita kung ano ang mangyayari. Kaya eto.
Inalis ko ba yung ano?
Hmm?
Yung takip?
Hmm. Hmm. Antabay.
Ayun, nakita ko.
Takip lang.
Yung sa C R.
Di ba binigay ko na sa'yo?
Hindi binigay sa akin, iniwanan kita.
Ah, iniwanan ba ako? Saan napunta?
Tignan mo sa C R.
Kaya ang kap- sinabi ko,
Malinis tayo sa
ang lakas ng bagyo, oo.
Ay, yung sa pananggal.
Kahit ako, hindi ko lang.
Mabigat ang ano ko dun ba?
Matigas ang ulo.
Tata mo, oo. Tawa-tawa, walang pera nga. <laughs> Paano? Ang dami mong anak nga ni. Ang pinapakain nga ni. Ganun pa siya.
Walang pera nga ni. Ang, ka- ang makapal talaga.
Siya naman dahilan kung bakit ano.
Ang kapal, ang kapal ng mukha.
Di ba? Ang kapal mukha niya. Kukunin niya pa yung sinabi mo kompleto, paano kakainin yan? Baka ipulutan pa. Yung spam, yung ano, yung gano'n.
Hindi, sinabi ko kay Mayin. Ay ko, Mayin.
Kilala kilala ko ang ugali mo, nanginginom ka. Wala nang mapag- makain.
Ang kalat-kalat ng bahay, ang dumi-dumi. Alam mo yung dumi-dumi ng bahay, sabi ko, nakalang dugyot ang putang ina, napakadumi.
Dugyutin. Hinayaan niya kasi yan eh. Pinabayaan niya mag... Kaya ako kay Tita Achi, tama ibenta niya yung bahay niya.
Sabi, tapos sabi naman,
Kasi pag sila ang nakinabang doon, wala.
balasubas eh.
Magiging tambayan yan, bahay ng anak ni ano,
Ilan dito ang mga bayan ng Marilao, Conoy, Calumpit, Paombong, Malolos, Balagtas, Bulacan, Guiguinto, Bustos, Bocaue, Meycauayan at San Ildefonso.
magiging bahay lang nila ano yan.
Diyos ko eh, ang balas.
Balasubas ka. Sabi mo, wala kang ginagawa. Sana naglilinis ka. Sana naglinis siya, di ba? Alam niya nasa ospital ka ngayon.